Hello! <laughs> So ito yung kababayan na dito sa Pilipinas. Ito yung husband niya, si ano pangalan? Husband?
Ilya.
Ilya, si Ilya, and then si Andrea. Ayan. <laughs> Salamat. <laughs> Hello guys, welcome back to our channel. Susunduin ko si Galina sa trabaho niya. Panahon ngayon, ulan-ulan. Kasi month of October, kaninang umaga, ulan hanggang ngayong gabi. So bukas hanggang Wednesday o Thursday yung ulan dito sa Minsk. So yan yung simbahan ng Orthodox, yung pinakamatandang, isa sa pinakamatandang simbahan dito sa center. Dito pala ako ngayon sa Galleria Nemiga, yung mall nila dito. So dito ko muna antayin si Galina hanggang 9 PM. So maaga siya ngayon uuwi. Napaaga ng isang oras, supposed to be 10 PM. So ngayon is 9 PM. So 30 minutes na lang, lalabas na siya sa kanyang trabaho. So ito yung buwan ng October. So maulan by next month siguro, mga ano ito, mga November siguro maaga yung winter dito. So ngayon sobrang lamig na dito ngayon guys. Ito yung Minsk World na bagong mga buildings dito. So nandito pala kami ngayon is para puntahan yung kabayan namin na nakapangasawa ng Belarusian. So dito siya mismo nakatira sa lugar na ito. So ito yung alam nyo guys, itong area na ito, ito yung old airport dito sa Minsk. So ngayon ginawang residential building. Sobrang ganda dito. Sobrang tataas ng mga buildings. Yung mga dahon nahuhulog. Siguro month of December, wala na yung mga dahon. Puro na yan skeleton. Ano ba yan sa tawag nun? Yung skeleton tree. So babalik yan by next year na, sa mga bandang June. Saka babalik yung dahon ng mga kahoy dito sa kanila. Lahat ng kahoy natatanggal, pwera lang sa Pine tree, hindi yon naglalagas ng dahon. Yung lahat dito naglalagas. So pag tignan mo dito, mga month of December, kung wala pang snow, puro lahat skeleton yung puno. So dito na kami ngayon sa kanilang building. So dito namin tayin sila sa ibaba. Hindi na kami aakyat kasi may lalakarin pa kami ni Galina ngayong pagkatabi.
Не забыл? Сувениры.
Ha?
Сувениры не забыл.
Ni unas, bibigyan ko siya ng ano yun, yung sinigang. Sinigang na galing sa Pilipinas. So, wala, para makatikim din siya ng sinigang dito kasi dito walang binibenta na sinigang. Yeah. So last ano ito, anong buwan yun? April siguro. Yun din yung buwan na bumalik sila dito sa Belarus. Kasi last year pumunta din sila ng Pilipinas. So ngayon dito na sila sa Belarus. Hello. <laughs> So ito yung kababayan na dito sa Pilipinas. Ito yung husband niya, si ano pangalan niya? Husband?
Ilya.
Ilya, si Ilya, and then si Andrea. <laughs> Salamat. <laughs> Ito yung building na ito yung mga moderno na mga building dito sa Minsk. So ka-open lang ito. So mga hindi pa ito 10 years. Kailan pa ito nagawa?
Pwede kayong mag-vlog dyan, banda may malaking mall doon.
Ha? So sobrang tangkad ng mga building. Parang BGC, no?
High rise, oo.
Parang mga BGC.
Ito yung modern.
Parang doon sa Manila yung BGC sa atin. So
Tsaka may
Is here.
ito yung labas ng kanilang building. So lahat dito makikita mo talaga, oh. So kako itasita
Какой это этаж?
Седьмой.
Ilya Sigmoy
It is seventh floor, but it looks like high.
7 floor.
<laughs> Next month, people say.
Next month?
Next month will be opened at subway station, the Aerodromnaya.
Aerodrome, ito.
It is the third line, green line.
Dito na rin sa yung dinaanan namin.
Ah, sige, sige.
Sige, bye-bye kabayan. Salamat pala sa inyo. Binigyan kami ng isda ni Kabayan at saka ni yung husband niya, si Ilya.
Salamat din. Pag may time.
Thank you pala sa isda.
You're welcome.
So,
Pag may time kayo ulit.
sige kabayan ha. So, anong floor? 7th floor, no?
7 po.
Ah, dito na. So, ito yung main score dito sa Minsk.
Okay. Ay, wala pa pala. <laughs>
Sobrang ganda rito. May security dito sa kanila, ha?
Paborito ni Galina. See? Salamin.
Красиво.
Na
Красивый дом.
maganda yung bahay dito guys. Sa area. Kakita. Meron na. Okay. So, let's go. Oh, ulan. Dos. So, ngayon is pabalik kami ngayon doon sa kung saan kami kanina. Siguro mga 10 minutes or 20 minutes yung lalakaran galing dito. Doon pa sa unahan, makikita mo yung sobrang dami ng mga matataas na buildings. Oh.
Right?
Yes, French fries. Na?
Я на видео смотрю, мне очень нравится. Вот это неплохая и вот та неплохая, которая вот есть мексиканская, вот она такая же.
Окей. Килограмм 60.
Ровненький, да? Ровненький kilogram.
Да.
So yung Pilipino dito siguro nasa mga hindi ko kumulang na 10 Pinoy lang dito yung nakatira dito sa Minsk. So yung kakilala ko, yung lalaki before na nakapangasawa din ng Belarusian na babae dito. Tapos yung na-meet namin ngayon. So pangalawang beses ko na siyang na-meet. Last siguro na-meet ko siya 2021. At ngayon. So, galing pala sila din ng Pilipinas. Bumalik sila dito ng Belarus noong nakaraang April siguro, April o May. Ganyan. So last year, October or September, andun na sila sa Pilipinas. So may kakilala din ako na nakilala ko lang din sa Facebook, sa Bobruisk, at yung nagtatrabaho dito sa Minsk. Siguro mga naiwan na lang dito is nasa mga 3 Pinay. So siguro kami lahat dito na Pilipino dito sa Belarus na siguro sa mga 10. 10, marami na yan. So yun lang guys, yung salamat sa panonood ng video namin at saka see you in our next vlog.